Ayun, good morning, people of the Philippines. Nandito po tayo ngayon sa Marilao, Bulacan, no? Pabiyahe na po kami pabalik ng Manila. Ito po yung sasakyan namin. Dito po kami sasakay, ayan, sasakyan ng team vlogger yan. Maglalakad-lakad muna po kami dito habang wala pa. Ito po yung lugar kung saan kami nagpapahinga pag pupunta kami ng Pampanga. Ayan. <laughs> Brad, shout out, Brad! <laughs> Ayan po, marami po dito manok. Ayan, oh, mamili lang kayo. Ito po yung barracks namin pag dito po kami natutulog. Ayan. Kahapon dito kami natulog eh. Tignan natin yung barracks. Ito po yung barracks namin. Yan yung aming tinulugan kagabi at saka nung isang araw. Ayan. Ayan po yung mga manok nila. Ang dami. Puro sabungero yata <laughs> nakatira dito. Eh, mga ukay-ukay. Tinapos na. Ayan, so ayan po, nandito tayo, no? Marilao, Bulacan. Shoutout po sa mga taga Marilao, Bulacan. Magandang umaga po. Good morning po sa lahat.